Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So guys, nandito kami ngayon ng mga kasama ko sa Dito Day. So pagpasok ko guys, nakita ko itong dinosaur. Naalala ko yung apo ko kasi favorite niya talaga tong laruin ang dinosaur. So gusto ko sana siyang bilhin kaso nga lang kulang yung budget ko.
Mm.
So naisip ko guys, babalik na lang ako dito next time para mabilhan siya ng dinosaur. Ang sarap dito mamili guys sa Dito Day. Ang mumura lang
Saan na yung sa'yo?
Ito.
talaga ng mga bilihin dito. Like mga laruan, kahit anong klaseng bilihin dito
Bakit wala yung lagayan?
Meron, pinasok ko na.
guys, mura lang siya. So ito naman mga laruan guys, dito ako nagfo-focus mag-video kasi na-amaze ako guys, ang gaganda kasi eh.
Ang itim, be.
So mura lang din siya guys, pangpasalubong sa ano, pag uwi mo ng bakasyon, masarap to guys, maganda to guys, pangpasalubong sa mga
Hmm. Nasaan na kaya si Mira? Nasaan na
Parang lumalabas ang pagkabata ko.
pamangkin, ayun. So ang ganda
<chuckles> Bakit?
Nakikita ko yung mga laruan.
talaga dito mamili. Kaso nga lang syempre
Kaya nga eh, gustong-gusto.
Hindi ko kasi naranasan yan nung kabataan ko ba ng mga ganun.
kapos tayo sa budget kaya sunod na lang.
Mm.
O, diba?
Mga,
Pati nga yung mga books gusto ko din eh.
oh, yung inner child mo ba?
Mm.
Parang lumalabas, no?
Mm.
Cute ng mga pambata.
Dito sana oh.
Hanapan mo ako.
Ang ganda. Sure. 'Di ba, be, ang ganda, be, pati yung mga car-car.
Ay, mag-gusto ko ng video. May mga ganito. Cute siya. Mga ano, Book Castle. Ito ang Lego. 4095 dirham.